Hello mga madlang people, andito naman tayo sa ating bagong video ng hindi Mobile Legend. Guys, ito try natin yung Strike of Kings. Ano ba to? Ano bang game to? Na lang. Basta yun, Strike of Kings ata to. Strike of Kings na lang. Para ma-sure, tingnan natin. Yan, balik natin. Strike of King nga. So, Strike of Kings to mga <laughs> Strike of Kings to mga guys. Madami nagsabi sa akin sa Facebook na i-try ko daw ganyan-ganyan. Mas maganda pa daw to sa Mobile Legends. So ito try natin to mga madlang people. So try natin mag-ranking game dito. So basically, simple review lang muna dito sa interface guys. Ang ganda. Promise, ang ganda. Yun nga lang nakakalito. Madaming cheche bureche dito. Hindi siya easy to maneuver. Baka naninibago lang talaga ako dahil sa Mobile Legends. Pero try natin mag-isang game, ranking, one player team. Oh, pwede ka mamili na lang ah. What? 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 So, sa ranking, meron ka pwede mamili na one player, two player, or 5-man player team. Maganda to. So, Bronze 3 tayo guys. Kakasimula pa lang natin. So, one man player tayo. Oh, ready na. So, tingnan natin dito game. Up, lag na. Ay, shit. Kinuha yung champion natin. Pak. Tay na.
Why don't we talk somewhere comfy?
Tank.
I am the Berserker life!
Kailangan ko to, men. Pucha, instalock si gago ang puta.
Relax and let me.
So, tingnan tayo na iba dito, guys.
To me! I fight for... I live to fight!
Oh my God. So, ano tong ano skill nito? Hammer base the ground with the hammer to the Okay. Alright. Okay. So, palitan natin yung talent. So, nakikita nyo wala pa mag-execute tayo dito. Yeah. So, tank build ata to. Tank build. Ang gagawin natin dito, tank build. Hindi ko to alam, hindi ko to kilala champion na to yung ginagamit natin. Mukhang talo na ata tayo. Pero tingnan natin mag-damage dito imbis na tank build, di ba? Kasi naka-execute tayo eh. So guys, gagawa tayo ng review at comparison nito sa Mobile Legends. Pero for the moment, try muna natin langhapin ang bagong moba game, di ba? Strike of Kings, wala pa to guys sa PH. Try natin to dito sa EU server tayo. Tingnan natin yung ping natin kung maganda since EU tayo. Dapat maganda yung ping dito. Dapat at least di ako maglalag, di tayo magde-delay kasi konti yung player base dito, hindi katulad ng Mobile Legends, di ba? So, ang bagal ah, wow ah. Loading screen ah. Wow, brother. Pakibilis-bilisan naman. Huwag nyo kalimutan, i-try din natin yung Heroes Evolve din, guys. Kung compare natin itong tatlong game, yung pinakasikat na moba. So,
King. Get ready.
wow ah, maganda yung graphics.
The enemies will arrive in 5 seconds.
Fairness ah. So, Swagger, yung mana cost.
Prepare to engage.
Ready tayo since 10 second, 4.5. So, ito kunin natin mas mabilis. Kuha tayo ng attack damage kagad. So, yung ping natin, 70 MS, 67, tumatalon-talon. FPS, 2930. So, basically, yung FPS max out kagad yan. Pero MS, guys, 67, it's so fucking weird, ah. Totoo lang, promise. So, may execute tayo.
Oy, nagpapatayan na dito. Bro, the bronze move, brother. Patay.
Over 9,000!
What? Parang bot ata kalaban. Ranking na to guys ha. Bronze to, bronze. So, parang bot yung kalaban natin dito mga madlang people. Di ko pa alam yung skill nito. Try natin dito. Ah, so magdadash ka. Okay. Stun. Stun. Wow, in fairness, maganda, maganda. Okay. Kuha tayo ng movement speed. Malaki yung pinagkaiba nila ng Mobile Legends. Heal tayo dito. Malaki yung pinagkaiba ng Mobile Legends. Basically, eto mas dark, mas crispy yung graphics niya kaysa ano. Ano ba to? Parang itong tunay. At puta tanga, ba't nandyan ka? Nakita mo may ano attack dun eh.
Rise again.
Oo, tamen. Mag-gank nga tayo. Pwede natin to i-gank mid. Tingnan natin.
Always forward, never
Mamatay na. Shit, napatay niya pa.
An enemy has been defeated.
So yung mga jungle niya kakaiba eh, no? So baka dito si Lord. Tapos eto. Tapos meron din dito. What the fuck, man? Bagong bago. Panibagong panibago. Kaya di na ako naninibago dito mga madlang people. So, stun natin. Atakihin natin to. Whoop. Is the second. Ay puta, OP naman neto, brother. Ang OP naman neto. What the heck, man? So, sunod-sunod ang stun ko. Pwede. Yan o, atakihin ko yan o. Stun ko ulit. Oo.
Crush you!
What the? Stun ka ulit, oh. Pucha, ano yan?
You have defeated
4 second yung stun ko, tol. Sobrang OP na ito character na to. Pucha na yan. 4 second lang yung stun ko. Napaka-OP naman. So, basically sa likod ng turret, meron health regen, health pack. Pwede mo kunin.
Your team has destroyed a tower.
Movement speed. Kuha tayo ng movement speed. HP.
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
So, back. May recall din siya, mga madlang people. May recall. Bilihan ng item sa kaliwa. Meron din mic. Tingnan natin dito kung ano pa meron dito. Tingnan natin yan. Controls. Parang Mobile Legend din kung sasabihin. Na pinagkaiba.
Your team has destroyed a tower.
Yun nga lang, yung masabi ko lang is mas crispy yung graphics niya.
An ally has been defeated.
Kung i-base niyo, ano mas magandang graphics? Ito ba o Mobile Legend? Kung gusto niyo ng darker, parang i-base niyo to sa ano eh, Dota o ano o League of Legends, di ba? So kung gusto niyo ng crispy talaga, yung crispy crispy graphics, tapos malakas yung cellphone niyo, baka ito mas maganda.
Always forward.
Kasi cartoonish, di ba yung ano, Mobile Legend? Ito parang ano te. So tingnan natin to. Stun natin. Oh, dalawa stun! Puta na, ulti tayo. Wow! Spin to win, baby! Isang stun ulit. Pucha na yan, brother.
Cut, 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 stab, stab, Stab!
Double tap.
Ang lakas naman. Lakas naman nito, brother.
Tower has been destroyed.
Pucha, ang lakas naman ng character ko.
Your tower has been destroyed.
Lakas naman ng character ko. Normal ba to? Pucha, malakas lang talaga ako. Hindi, joke lang.
Your team has destroyed a tower.
Guys, hindi <laughs> ko pa alam yung mga skill set dito. So, tatanga-tanga lang din ako. Para lang ako tanga. So, tingin lang natin punta dito. Gank natin yung bot. So, may red buff, blue buff din sila, guys. Love na this. Oh, love na this. Simot.
Has been defeated.
Always forward, never back!
Lakas, lakas ng character ko. Ang isa pang kinagustuhan ko dito, guys, sa Strike of Kings is that, ano, collaboration sila ng DC Universe. So, basically, pwede lumabas dito si Superman, si Batman.
Ally has been defeated.
Nakita nyo kanina, di ba, sa lobby nga tayo, nasa lobby tayo. Nakita mo, andun si Batman. Bagal na atake ang puta. Next year pa ang papatay.
Fuel my
Yun nga lang, guys, dito walang ward. Walang ward, hindi katulad sa Heroes of Evolve. May ward, lahat-lahat. So basically, ito friendly to sa mga bago sa moba game. Kunwari gusto nyo na mag-try ng ano ba to, gusto nyo mag-try ng moba sa cellphone.
Destroyed a tower.
Ito friendly to kasi hindi na kailangan ng ward. So basically, diretso gameplay ka agad, di ba? So punta tayo dito sa mid.
into the fray!
Patay. Napa.
Double tap.
So yeah, gamitin natin ulti dito. Ubusin natin yung minion. Ba't dyan ka pupunta? Okay. So,
Your team has destroyed a tower.
parehas lang sila Mobile Legends. Like I said, ano lang, yung graphics niya lang mas crispy, sa akin, mas maganda. Kung sasabihin, mas malinaw, mas detail. Kung titignan mo, mas detail, mas maganda. Yun nga lang, mas sanay ako sa Mobile Legends. Aminin ko, eto ba, mas maganda ba to sa Mobile Legends or eto, Strike of Kings? Para sa akin, Mobile Legends kasi mas matagal ko na nilalagay yung Mobile Legends, mas kabisado na. So eto, putang laki ng Roshan nila.
An enemy has been defeated.
Ba, wow, pucha. Mama, mama, astig. Yan ang Roshan. Yan ang Lord.
Fury!
Patay na to.
Crush you!
Your tower has been destroyed.
So isa pang execute, stun, ulti. Oy! What up? Yun nga lang, guys, hindi fluid yung ano nila. Yung ano ba to, moving system, di fluid.
An ally has been defeated.
Yun lang yung pangit, hindi fluid yung moving system nila. Patay.
Dominating.
My blood rage is over 9,000!
Ay lang ata masabi ko, hindi fluid yung moving system nila, hindi katulad sa Mobile Legends. Pero easy siya, guys. So, Kaya panalo na kami. So like we said guys, ito yung masabi ko dito sa game na to. Compare sa graphics, mas maganda to kaysa sa Mobile Legend. MVP tayo mga madlang people, MVP. Bronze 2, oh, Bronze 3 na, oh, isang star, oh, ha? So, yeah. Continue natin. So, eto siya pag nanalo. Ayos lang, ayos lang. Ayos lang. Trip ko siya. Talent mirror na tayo. Okay, fine. MVP. Confirm. Fourth time. Tinigay ko na to guys. Yung ano niya. Yung ano ba to? Yung ginawa ko kasi yung ano eh. Yung ano ba to? Yung pagka magsisimula ka ng game, yung mga trial-trial, mabilis ka mag-level up dito. Ito, kinagandahan dito guys sa game na to ha. Titingnan natin. Main menu tayo. Okay. Ito yung lobby niya. Mas, ang, guys, ang, ano tong Arcana? Click natin dyan. Oh, okay. Click natin sa recommended. Purple, green. Oh, nice, nice, nice. Oh, so para siyang, kung sasabihin guys, para siyang League of Legends. May runes, runes. Wow, ah. Ayos to ah. Totoo lang, ayos to ah. Gusto ko to, gusto ko to. I like it, I like it. So, pwede mo silang bilhin kung gusto mo. Guys, ito yung lobby nila. So, basically, nakikita nyo nandiyan si Batman. So, partner yung Strike of Kings sa DC Universe. Tapos, may rank match. Tapos, tingnan natin sa quick match. Ang dami nilang gameplay na magagawa. Meron silang battle mode. Tingnan natin. Ang dami guys. So, tingnan nyo. Ang dami. Sobrang dami magagawa dito. Hindi kayo maboboard. So, hindi ko sinasabing lumipat na kayo dito is that i-compare natin ito sa Mobile Legends. Ang Mobile Legends is straight up, match up, ranking game. Doon kaagad. Mas madali. Friendly user ang Mobile Legends. Pati din Strike of King kaso mas madaming eche bureche, di ba? So nakikita niyo yan guys. Sponsor to ay ano, partner sila ng DC Universe. So mas madami, mukhang lalaki din to in the near future. Hindi ko lang alam kung gaano kalaki or kasing laki ba ng magiging kasing laki ba to ng Mobile Legends. Pero mas ngayon, mas patok na patok ang Mobile Legends, di ba? So tingnan natin yung mga heroes guys. Tingnan natin. At isa pa pala guys, bago natin ano to ah, tingnan natin yung heroes. Yung mga heroes dito guys, cheap na cheap, mabilis mabili. Kung sasabihin, tingnan natin sa shop. Tingnan nyo. May 3K ako ah. Yung, anong level ko pa lang, ang baba pa lang level ko, may 3K ako, pwede naman na ako mamili. Tingnan, 1,800 yung mga champion, 2,800. Ang cheap guys, yung pinakamahal is 1,000, 18,000. Ang cheap, sobrang cheap. Ngayon, sa Mobile Legends guys, may 35 champions tayo, di ba? May 35 champions pool, tapos nagpupush ang Mobile Legends na lagyan na madaming champion para mag-e-sport game na. Tingnan natin dito kung ilan yung champion ng Strike of the King. So, 5, 10, 15, 20, 25, 30, 34. So, basically, lamang yung Mobile Legends ng isang champion. So, kaya mas madaming champion po ng Mobile Legends, tapos mas mabilis, mas madalas maglabas, di ba?
Pero para sa akin, compared to sa Mobile Legends, mas gusto ko pa rin ang Mobile Legends kasi sanay na ako sa Mobile Legends, mas madaming tao. At saka, kumbaga sa ping dito, di ako masaya para sa ping ko. Bakit 62 MS sa Mobile Legends, 17 MS yung nakukuha ko pag naglalaro ko. Pag naglalaro ako ng Mobile Legends. So, hindi ako masaya dito sa ping. Sa ping, pati yung ang daming, ang daming kailangan gawin. Hindi siya friendly user sa beginner. Pero pagka nakapasok ka na sa game, madali din siya. Tulad din siya ng Mobile Legends. May armory, pwede mong palit-palitan yung item, lahat-lahat. So yeah. Guys, wag niyo, abangan niyo na lang na i-compare natin to sa Mobile Legends, ano, faces by faces, para makita natin kung ano talaga yung pinagkaiba. Pero kung i-rate ko to sa Mobile Legends, magkapantay lang sila. Yun nga lang, mas low player base to kasi patok na patok na yung Mobile Legends, di ba? So sana guys nagustuhan nyo. Wala tayong sponsor <laughs> dito ng Mobile Legends kasi Strike of Kings to. Sana nagustuhan nyo yung video. Huwag nyo kalimutan i-like tong video, i-comment kung ano opinion nyo. Huwag nyo kalimutan mag-subscribe guys. Thank you very much at sa uulitin. Sana nagustuhan nyo.